Kasi na tuloy na ang meeting?
Ni Xi Jinping at ni
<coughs> Excuse me.
Uy!
Pangulong Marcos.
Yes, pero alam nyo, medyo pabago-bago yung schedule dito sa San Francisco.
Mm.
Kasi initially, nung sinabi sa amin, ay, nung sinabi ni President Bongbong Marcos na meron siyang meeting with Chinese President Xi Jinping, dapat nangyari siya ngayong araw, oras dyan sa Pilipinas.
Yeah.
Pero hanggang ngayon, wala pa kaming nakukuhang confirmation kung natuloy ba. Tapos nung minessage namin kanina, si uh, Ambassador Babe Romualdez, ang sabi niya, posible na bukas pa ito mangyari. So, hindi pa tayo nakakakuha ng update kung ano na yung pinakang final na schedule. Kasi so far, kung ang pagbabatayan natin ay yung official schedule lamang na galing sa Presidential Communications Office, ang kasama niya sa bilateral meeting bukas ay yung presidente ng Peru at yung uh, official ng TikTok.
Mm.
So, kaya manghihingi pa tayo ng additional details tungkol dyan. Kasi meron din namang naganap na dinner or gathering kanina. And of course, nandun yung mga heads of state. Hindi natin alam eh kung natuloy na yung meeting dun kanina. Kasi kung matatandaan ninyo, dun sa Indonesia, sa ASEAN Summit, hinihintay din natin yung meeting kasama si P B B M, si Vice President Kamala Harris ng U S, at saka si um, Fumio Kishida ng Japan.
Mm. Mm.
Mm.
Tapos wala naman ding ibinibigay na schedule, bigla na lang natin nalaman kinabukasan, doon na pala sila nag-usap sa gala dinner. So hindi natin alam kung ganun din yung nangyari ngayon.
Mm.
Naghihintay pa tayo ng mga uh, opisyal na magbibigay na detalye.
Mm.
Baka may pull aside lang.
Yeah, baka may may gano'n ano.
Mm.
Pwedeng pull aside.
Mm.
Mhm. Anyway, uh, Mase, before kami magbabay sa'yo, alam ko makikita ka pa sa ibang newscast, ano, pero ano pa yung, dahil weekend, wala tayong, wala tayong news sa tayong tatlo o lima, apat, ano. Eh, ano pa ang ina-expect natin dyan sa trip na yan?
Bukas yung main event eh.
So, oo, bukas, uh, oras dito sa sa San Francisco, kasi ngayon two seventeen ng madaling araw dito.
Yeah.
So maya-maya na pala. Um, tatapusin na ni President Marcos yung kanyang mga activities dito sa San Francisco, lalo na yung mga sideline ng APEC Summit. Um, after nun, magbibigay lang siya ng kapihan with the media. Ito yung press conference kasama yung mga uh, delegado ng media na pumunta rin dito sa San Francisco. And then after that, hapon mangyayari yan, didiretso na kami papunta sa Los Angeles para i-meet naman yung Filipino community doon.
Ay, actually pwede ba?
Overnight lang doon.
Mm.
Tapos mag-overnight uli sa Hawaii bago bumalik si Presidente dyan sa Pilipinas sa Lunes na.
Okay.
Okey.
Kala ko pupunta pa sa F one eh.
Yeah.
<laughs>